Dumako po tayo sa mga karagdagang balita. Nakikipag-ugnayan na ang Department of Foreign Affairs sa Embahada ng Iran para sa agarang pagpapalaya sa 18 Filipino crewmen na sakay ng isang American tanker na nabihag sa Gulf of Oman. Ang nasabing barko ay may lulan na 19 na katao na kinabibilangan ng 18 pang Pinoy at isang Greek national. Maalala ngang patungo sa Turkey ang Marshall Islands flag crude oil tanker na St. Nicholas nang biglang lusubin ng apat na armadong kalalakihan na nakasuot pa ng military uniform. Itinuturing na gumanti umano ang Iran sa ginawang pagkumpiska ng Estados Unidos sa isinagawa nilang sanctions enforcement operation ng Suez Rahan na mayroong kargang 980,000 na bariles ng krudo. Kinundina naman ng Estados Unidos ang anilay labag sa batas na pag-agaw at agad na nawagan sa Iran na palayain ang mga sakay nito at payagang makaalis ang barko. Samantala, sinabi naman ni Department of Migrant Workers Officer in Charge Hans Leo Cacdac na wala pa silang update kung ano na ang sitwasyon o sinapit ng oil tanker o mga lulan ng oil tanker na St. Nicholas, subalit patuloy pa rin ang kanilang koordinasyon sa manning agency ng mga marinong Pinoy. Umaasa naman ang opisyal sa tulong na rin ng Department of Foreign Affairs upang makakuha pa ng mga update patungkol sa kalagayan ngayon ng ating 18 Pilipinong kababayan.
At sa kaugnay pa ring balita, mga kabombo, ligtas naman daw at nasa Iran nga ang nasa 18 Pilipinong tripulante ng oil tanker na inagaw ng Iranian Navy doon sa may Gulf of Oman. At patuloy nga ang ginagawang koordinasyon ng iba pang tanggapan ng gobyerno. Maliban sa Department of Foreign Affairs, ang Department of Migrant Workers ay gumagawa rin ng aksyon hinggil dito para naman sa agarang paglaya ng mga Pinoy. Ayon pa sa naturang tanggapan, hawak na ng Iranian authorities sa mga Pinoy na crew ng American tanker na St. Nicholas at nakikipag-ugnayan na rin sa mga ahensyang kaalyado nito at sa mga kaanak naman ng mga tripulante upang mapanatag ang kanilang kalooban.